Ayan na, yung sasakyan natin, oh. Ah, good morning, good morning. three forty-three A M Prepare na tayo papuntang Kaparkan. Ah, dun muna sa pick up point ng monster truck. Kape muna tayo. Alright, dito na tayo sa pagpipick upan sa atin ng monster truck. Ayan oh. May briefing daw dito eh. Tsaka lista-lista na rin ng mga pangalan. Magsasign ng parang waiver. Ito pala oh, kung gusto nyo pumunta dito sa Kaparkan oh. Ayan. No walk-in visitors daw. Kailangan mag-register. Through the official and L G U accredited tour provider, Abramazing Tours. Ayan, search nyo yan. Ayan. Dito yung pick up point ng monster truck sa may Blue Gas.
Uh, welcome po dito sa Abra. So, ang pinunta po natin dito, uh, Kaparkan Falls po, tama? Kaparkan Falls. Yung Kaparkan Falls po nasa gubat. So, pag nasa gubat po, kaakibat niyan, ang atin pong tour ay isang adventure. Okay? So, pag sinabi kasi naming adventure, part of the tour, hindi siya komportable po. Hindi komportable. So, maaring aaraw, maaring uulan. Okay po? So, I suggest na mag-wetsuit na po tayo. Wetsuit pang itaas, pang baba, dala lang po ng kahit pang itaas lang na pamalit kung giginawin kung sakaling uulan. Yan. Pangalawa, truck po ang sasakyan natin. Yan sa It's an old military truck, the S K W ang tawag nila. So, dalawa po yung uupo sa cabin. Uh, wala pong identified dito, what, but we prefer uh, senior citizens, persons with disabilities, o may mga karamdaman, or children. Okay po? Dalawa po. Presenta na po yung may gusto. Okay? Doon po sa bed niya, tatlo po yung kanyang benches, pahaba. Meron po sa gitna. Kunti lang naman pala po. thirty-five lang. So,
In-explain lang dun sa briefing yung kwan. Yung kung ilang oras yung biyahe natin papuntang Kaparkan Falls. Bale, two hours daw maximum kasama na yung paglalakad dun. Yun lang naman. In-explain lang yung mga bawal. Kunin ko lang tong shades para di tayo masilaw sa truck mamaya. Let's go.
ayan na, yung sasakyan natin, no?
Sakay na tayo ng truck.
Kinaba, doon ako kinabahan. Totoo pala yung warning nila ng river. Wala yan.
Lads po, lads. Urong na po, urong, urong. Urong daw, urong. Urong daw, urong. Alright. Ay.
Dali. Oo, wait.
Let's go.
Uy, we're here. Diyan na isang truck oh. Welcome to Kaparkan Falls. Walking trip na. May twenty to twenty-five minutes pa nalalakarin. Madulas yung mga bato. Or yung tsinelas ko yun. Di pang trek eh. Yan lang oh. Crocs.
Grabe. Ito rin aakyatin natin pabalik.
Kaya nga, grabe.
Madulas, madulas guys, madulas. Subli ingat.
May spike, spike yung ano dito sa sapatos. Dito lang. Mabilis.
Alright. Dito na tayo.
Here we are!
Whew.
Finally!
Finally.
Maganda.
Nakikita-kita lang natin sa Facebook. Dito na tayo. Kaparkan.
R B! Ito ko. Ah.
Wow. Tara. Tingnan mo, baka madulas ka. Walang ganda. Dahan-dahan lang.
Oh, let's go!
Ganda.
Nasaan na yung doon? Ano pataas natin?
Oh, drone! Hey!
Hey!
<laughs> Oh! Go, Han! Ay, baka ba ako? Ay! One, two, three. Ito pa. One. Woohoo! Ang lamig! Try natin lumubog.
Ba ng maayos yan?
Point five natin.
Ilocano da ate, mawatan da. Mawatan da, babae. Ayun, so kaya nga muda na. Grabe na yung revealan. Ilan po?
Nakabay kami dito.
Ma'am.
Coordinator namin yan, ma'am.
Ah, tour guide.
Nakwa.
Tour guide tata.
Ay, tour guide ba?
One.
Magkano yung
Ay, ma'am, mainit mo po.
Naggawa ko na ron. Akala ko mabubutas. Naggalam lang aron.
Ay, mainit ba?
Merienda muna, Boss Juni. Four hours pa tayo dito. Ha? Hmm. Merienda muna tayo dito. Four hours pa tayo dito.
Lumpia.
Hanap tayo ng languyan.
Grabe lang pinalagay. Malalim, ha? Malamig.
Dito nga, mababaw. Let's go!
Ngayon, ngayon ko lang nakita. Grabing sunburn yan, KuholMoto ah.
Siyempre. Sulitin na natin.
Ang ganda.
Bato!
Ang lakas ah! Oh, pila pila.
Next!
Talaga.
Rolibet! Rolibet!
Okay.
Woo! Umalo. Yan na yung wave. Goodbye, Kaparkan!
Malapit na. Punta kayo dito, sobrang saya.
Alright. See you again kung may mag-aaya ulit.
Ako nakalimutan ko.
Uwian na.
May towel.
Alright, we're here. Baba na ng truck. Baba na kami ng truck, guys. Panlaw na lang kami. Tapos, hanap ng kainan.
Han!
Oh. Awan.
Han!
Inasal, inasal. Let's go.
Ano ka? P M two? P M one?
P M two. Only rice para...
Magkahalo-halo ka?
Oo.
Ano yung video?
Video. Na-scam yung inasal, naging chowking. Wala daw chicken sa inasal.
Ayan na J-Beef.
Bakit ba?
Ayan na J-Beef.
Hindi
Uwi na!
Si, nung, nung ginamit namin yan, tuyo pa naman. Sino ba yung last gumamit?
Ano ba yan? Video?
Oh.
Picture.
Video. Video.
Ayos ah.
Uwian na.
Hindi pa.
Daan pa tayo ng vegan? Marsha's only. Marsha's only. O yung bibilinan.
Bibingka.
Let's go, vegan! Talipapa ng Abra. Bumili kami ng kwan, Mickey. Uwi natin sa Baguio.
Mas mura dito no kaysa sa vegan.
Mura nga eh. Ang dami pa oh.
seventy-five ang dami.
seventy-five lang.
Isang plastic.
seventy-five isang plastic. Let's go.
Yung sunburn mo.
Maluto. Naksutak nga ron.
Ayun o, may nakagilid.
Yan lang. Wala namang.
Hindi ko makatulog eh.
Vegan muna tayo, vegan.
Sinabi ko na hindi ko makatulog eh. Sabi sa'yo.
Tignan. Ito, no? Take out Marcias.
Kayo muna. Papasok muna kayo.
Tara. Bagyo na, bagyo na. Diyan.
Wala. O yung Tupperware natin. Bye-bye, guys!
Bye. Ha? Yeah.
Yan na may upuan dito.
Bye, bye.
Bye, thank you. Uy.
Dito na tayo, an. Napara ko na. Harvey, dito na kami.
Oo, uy, bye-bye.
Bye.